Pilipinas, una sa ating mga balita. Bumagal sa 3.7% ang bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin nitong nakalipas na buwan. Ang mga detalye ihahatid sa atin ni Nicole Lopez.
Bumagal ang inflation rate noong Hunyo sa 3.7% kumpara sa 3.9% na datos noong Mayo. Ayon sa Philippine Statistics Authority, resulta ito ng pagbagal sa paggalaw ng presyo ng utilities at transportasyon. Ang inflation rate noong Hunyo ang bumasag sa 4 na buwang magkakasunod na pagbilis sa inflation rate sa bansa. Sa resulta ng inflation rate noong nakaraang buwan, pasok pa rin sa target inflation ng gobyerno na 2 to 4% ang year-to-date inflation sa 3.5%. Kung titingnan naman ang rice inflation, bahagya rin itong bumaba sa 22.5% mula sa 23% noong Mayo. Pero gayunpaman, ito pa rin ang nag-ambag sa datos ng inflation rate noong nakaraang buwan. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.